So yun, maupay na ang ano, kaupod nato ni Walker Vloger. So, ito na pa
Hello, Luzon, Visayas at Mindanao. Ah, magandang umaga sa iyo. Anong lugar ito?
Paranas Samar.
Paranas.
Paranas, Samar po. Magandang umaga sa inyo, Paranas, Samar. Nandito po, dumadaan si Walker Vlogger, lalong-lalo na po sa ibang bansa. Ang lugar niyo po, dinadaanan ni Walker Vlogger po. Nandito si Walker Vlogger ngayon po. Labas kayo lahat ng mga kuan, la- lahat ng mga content creator katulad ko. Ay, ayaw ko na magpalo-palo, ako lang isa. Sana po, lalabas kayo. Maraming po salamat sa inyo. Pakipalo po ang page ni
Makalinaw T V.
Makalinaw.
Makalino.
Makalinaw.
Makalinaw T V.
Ah, Makalino T V po. Maraming pong salamat sa inyo. Pakipalo ang page ni Makalino T V. Maraming pong salamat. Content creator din po katulad ko. Marami pong salamat sa inyo.
Kasama natin ngayon si Walker Vloger.
Hello, good morning. <laughs> Salamat po, salamat po. Good morning sa inyo dito, Paranas.
So, what's up? Nandito tayo sa Paranas Samar.
Michael Job Labaro po, pakipalo po ako yan.
Kasama natin si uh, shoutout uh, Makalinaw T V.
Travel mo to vlog, yan. Ah, ano yung page mo?
Ah, Ken James Hermosura.
Oh, yun. Papalo natin si Makalinaw T V.
Ah, Jemuel Hermosura.
Suportahan natin ang mga region sa Visayas.
Panchito Dakla. Ha? Panchito
Visayas, Paranas, taga Paranas ka? Paranas yan. Yun lang.
So, bye-bye. Picture, picture.
Panalin pati.